Idol, tanghalian na, idol. Idol, kain po tayo. Oh. Sinabawan na bangus. Hmm. Daing na bangus. Hmm. Sinabawan. Hmm. Kangkong. Hmm. Umusok pa, idol. Kain po tayo sa inyong lahat. Tanghalian po. Oh. Hmm. Sabaw.
Umulan pre, di na
Sarap po kumain ngayon tanghalian, idol. Tapos natin kumain, idol.
Wala yun, bituka eh, nakikita nila.
Papahinga po tayo. Ganun lang po ang buhay, idol. Idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kaya kayo yung idol ko.